Alam mo ba ang pinakadelikadong hayop na binibreed? Ito ang mga cobra. Isa ang bansang Vietnam na may pinakamalaking cobra farming industry. Pinaparami ang mga cobra sa pamamagitan ng captive breeding. Ito ay napakadelikadong ahas. Isang tuklaw lang ay maaari mong ikamatay dahil ang mga cobra ay isa sa may pinakadelikadong lason sa lahat ng ahas sa mundo. Bakit naman ito binibreed at pinaparami? Ito ay may malaking market sa bansang China, Taiwan, Thailand, at Vietnam. Ito ay kinukonsumo bilang kanilang pagkain na pinapaniwalaan na nakapagpapalakas ng kanilang katawan at nagpapaboost ng kanilang immune system. Nagpapahaba ng buhay. Isa ang China na may pinakamalaking porsyento na kumukonsumo nito. At ang ibang bansa naman ay ginagamit ito for research and for medical purposes. Kaya lumalaki ang cobra farming industry sa bansang Vietnam dahil ito sa kanilang pag-export. Kaya kahit napakadelikado ng trabahong ito, ito naman ay may kapalit na malaking halaga. Pero imaginein mo mga idol kung ikaw ang tagapag-alaga nito. Kahit sabihin pang malaki ang sasahurin mo, itataya mo pa rin ba ang buhay mo?